Magandang araw mga kaibigang Dudong ug Inday. So ito pagka umaga, ito agad gagawin natin. So ito mga kamatis dito, tinutukuran ko lang kasi pag hinahangin baka mabuwal or pwede ring mabali. Kaya tinutukuran ko lang siya pansamantala. Mahaba na. Tapos kung makita niyo yung mga katawan nito, ayan, matataba naman siya, okay naman. Medyo humiyang dun sa lupa na ginagamit natin. So sa mga nagtatanong ulit, compost po yung lupa na yan. Ayan, nakita niyo yan. Kasi laki na ng hindi liit ko halos. Yung taba ng mga kamatis natin. So, sa mga nagtatanong lupa ko, ayan, ganyan yung mga lupa ko. Compost lang, halo-halo na. So, dito may ampalaya tayo. Ganon din yung lupa na gamit ko dito, compost. So, ito, ayan o, oh, namatay siya. Sobrang init. So, mangyayari nito, kailangan ko siguro itong palitan. So, i-check natin yung ilalim, kung ano yung kumakain ba dyan, bakit siya nagkaganyan. Ayun, sa awa ng Diyos, kinakain niyo yung ilalim. Kasi minsan may mga suso na maliliit. Yun yung mga kumakain. Minsan sa mga halaman nyo, tingnan nyo yung mga pinakapuno ng halaman nyo. Merong mga suso na maliliit. So, yun ang pakaingatan nyo kasi ganyan ang mangyayari. So, antayin na lang natin ito. Makakasurvive pa to. Ang gagawin ko siguro, magta-transfer na lang ako ng ampalaya dito. Kasi marami namang ampalaya ko na mga nakakalat lang ba yung buto, tumutubo kung saan saan. So, katulad nito, nakikita nyo. So, saan saan tumutubo yung ampalaya. So, yung mga ampalaya na yan, Diyos ko, kahit buto niyan, makita ko sa lupa, kilala ko yung mga buto ng ampalaya. So, yan, ampalaya yan. So, dito rin, ayan, bunutin yan. Ito may kangkong tayo dito. Malaki ng kangkong. Tapos, ayan na yung sitaw natin. Nakatubo na yung mga sitaw. So, kailangan na siya lagyan ng ano, balag sa amin tawag dyan eh. Yung gagapangan. So, sisimulan ko dito paggawa ng poste para may pagkakabitan ako nung uh, balag niya. Bubutasan ko ito. Medyo matigas yung lupa dito, so kailangan ko gamitan ng bara. Ayan, hukay-hukay si Inday. Medyo mabigat rin yung bakal na yan, kaya mahirap rin siya gamitin. Tapos matigas yung lupa. So, kinabukasan ko siya natapos. Kasi inabot ako ng gabi. So, ayan ang sinimulan ko ng lagyan ng alambre. Binili ko lang po yung alambre. Oh, alambre S T, ah, yung, oh nga, alambre nga. Tapos, hahaluan ko lang siya ng nylon. Ayan, kung nakikita nyo. Inaano ko siya pahaba. Kasi mahirap yung tanggalin ko lahat, magkagumon-gumon yan. So, isa-isahin ko siyang paikutin para matanggal. Habang ginugulo ko ng mga alaga ko, ayan. Alambre, nylon, yan ang ginagawa ko. So, kailangan mo pa rin bumili. Pero hanggat maaari makatipid ka, katulad sa ginawa ko dun sa, ano, mamaya may gagawin ako sa ampalaya.
Yung taga ano, makakatipid ka kung ano meron lang. Pag wala, kailangan mo talagang bumili. Mapapagastos ka talaga. Siyempre, kailangan may gapangan yan. Sayang naman yung effort natin. So, dito kailangan tabunan natin yung pinakapuno. Iwasan natin ma-expose yung pinakakatawan niya. Ah, pinakakatawan, pinakaugat niya. <laughs> Mali-mali na eh, no? Kailangan anuhin natin yung pinakaugat. Tabunan natin or kailangan natin i-cultivate yung paligid ng mga halaman natin. Itong ampalaya, ililipat natin to. Papalitan ko dito sa namatay. Ayan. Nakita niyo yung paligid natin. Medyo makalat pa. Pero unti-unti, gaya ng sinasabi ko, maayos rin. So, paghiwalay natin to. Para pag pinagapang ko sila, magkahiwalay na. Ayan. Ingat lang, baka mapigtas siya. Mabali yung pinakapuno. So, ayan. Nasisimulan ko na dito. Lagyan ko siya ng ano, alambre sa pagitan niyan. Tapos doon din sa kabila. Kasi diyan ko itatali yung nylon. Ayan. Maraming gamit yung alambre sa akin. Lahat yan sila gagamit talaga ng alambre sa mga gapangan ng gulay. Yan ang nagagamit. Kasi matibay. Tapos eto nagagawa ko para sa taas. Para dyan gagapangan yung mga ampalaya ko. Tiyaga-tiyaga lang talaga. Ayan, simula na mainit dyan. Ayan, tatawid ko yan dyan sa kamatis. Ayan, unat-unat. Tali doon, tali dito. Kapag halaman, kailangan po talaga tiyagaan, diskarte. So, ayan na. Yung nylon, tatali natin dyan. Tapos itatali dun sa taas sa alambre. Ganyan mangyayari niyan. So, simula lang, ganyan lang muna itsura. Pero gaganda rin po yan pag mga naglakihan na yung mga halaman natin. Kumapal yung mga dahon or namunga na siya. So, ayan na. Pinapagapang ko na yung ampalaya. Yan yung simula. Gaganda na yan sila. Tapos, ito naman part na to. Mga nakatanim dyan, mga pipino. Yan nasa gulong. So, alisin ko muna yung mga naghi, ano yan eh, mga naghimatay kong halaman na napabayaan. So, kinukuha ko yung lupa para magamit ko sa ibang halaman, mahalo ko sa compost. So, pag nagpapausok po ako lagi dyan para matabo yung mga insekto. So, ayan, nakikita niya, nalinis na yung part na to. Kailangan ko na lang siguro mag, ano, maglagay ng para sa pipino. So, ayan na yun, oh, di ba? Mga, na, nakukuha ko yung mga tali na yan pag nag-grocery ako. Yun yung binahay-bahay ko. Pero dadagdagan pa po yan kasi ang lawak, anong layo ng latang ba? So, kailangan anuhin ko pa yan, lalagyan. So, ito sisimulan ko na yung gapangan ng pipino. So, yung pinosti ko na yan, dati kong mga project yan, mga, na, mga ilang taon ko nang ginawa yan. So, ang gagawin ko, gagawin kong poste para sa gapangan naman ng ating pipino. So, walang matatapon. Diskarte lang kung ano meron. So, ito kahoy na to, kita niyo yan.
Sira na siya tingnan, pero matibay pa po yan. Buo pa yung kalahati eh. So, pakinabangan na lang natin kasi ang pipino naman eh, pag namunga yan, namamatay rin naman yan katagalan. So, sulit na, pakinabangan na natin yung kahoy. Kita nyo yan? Para-paraan lang. So, gagawin natin yan, tatalian natin ang alambre para hindi siya matanggal dyan, no. Kabilaan yan, kailangan matibay yung pagkatali natin. Alambre ang ginamit ko para talaga matibay, hindi pwedeng tali-tali lang. Tiyaga-tiyaga lang talaga. Alambre doon, ikot dito, gamit ng plies. Mamantika na nga ako dyan sa sobrang init ng araw. Yung mga ganyan, mga alas diyes na po yan, sobrang init. So, kailangan ko na siyang gawin kasi ang tagal ng oras ngayon, alas sais na ng hapon, ang init pa rin ng araw. So, pag nagawa ko, kumbaga naisingit ko, gawin ko na lang talaga. So, ayan, sa aking kaibigan, salamat sa nagregalo sa akin yan. Ayan, si Melody's Garden. Sa kanya galing yan. Ayan pa rin, oh, sis. Nakikita mo. Oh. Buhay na buhay pa rin, sis. So, yung bahay-bahay natin dyan, naging tambakan na ng mga ano yan, paso. So, kailangan ko magpako dito. Kabilaan yan. Kasi katulad sa ampalaya, ganun din ang gagawin ko. Para makatawid yung alambre natin, di ba? Diskarte lang ba? Pako. Maingat lang kayo magpako, ha? Kita nyo yung kamay ko. Kamay ng lalaki. <laughs> Lahat na lang ginagawa ko panlalaki. Kaya kamay ko din ako nagtaka at puro ugat. Ayan. Alalayan nyo lang yung pagpako. Lagyan na alambre, tapos itatawid. Katulad ng sinabi ko kanina, itatawid dun sa kabila. Katulad ng ginawa ko sa ampalaya. Ganun rin yan. So, i-secure nyo lang na matibay siya, hindi mabaklas. Tibay po yan. Ayan. Pinako ko pa, baon ko pa konti. Kita nyo naman yan. Di agad yan basta-basta masira. So, tatawid natin yung alambre. Sa kabila rin, i-ano ko yan, itatali. Ayan. Para dyan rin magsisimula yung gapangan ng pipino. Ayan. Tinali ko siya. Paikot-ikutin nyo lang. Basta secure nyo lang na matibay. Kasi wala akong naisip ko anong paraan eh. Iniisip ko maglagay pa ako ng poste dyan. Medyo hassle na. Tapos wala naman akong masyadong maraming materyales. O, di ganyan na lang ginawa ko. Nagpako ako. Basta baon nyo lang ng ganyan. Di na matatanggal po yan. Di na mababaklas yan. Tibay na po yan. So ito, ano to, spinach po. Yung gulay na yan. Hindi ko mga inaalis yung mga gulay na yan kasi lagi ko sinasabi, pag may insekto, yan ang unang dinadapuan ng insekto. Kahit yung mga manok ko, pag nakawala, yan agad tinutuka nila, <laughs> hindi yung pinakahalaman ko. Tsaka sa init ng panahon, kahit paano nakakadagdag siya ng hangin sa paligid. Kasi pag expose yung lupa sa paligid ng halaman natin, iinit yung lupa. May tendency yung halaman natin, mas maano yung init na nakukuha nila sa panahon ngayon na summer.
So, pag tinignan ko yung garden ngayon, marami na rin pagbabago. Umayos na rin siya kumpara nung una. So, dito kailangan isi-secure ko lang talaga to eh. Ayan, nilagyan ko pa siya ng alambre para may alalay. Para hindi talaga siya matanggal ba. So, kita itsura ko niyan. Taas na ng araw niyan. Magmamantika na ako niyan. Feeling ko na kukunin na ako ng langit oh. What? Ang init na niyan. So, kailangan tiyagain ko lang talaga siya. Tali doon, tali dito yan. Secure na yan. Pwede na simulan yan. So, yan yung natapos ko. Mga puro alambre pa lang na ilagay ko. O, di ba? Tataba ng halaman natin, pipino natin. Ito may insekto. Ito insekto kumakain. Kung napansin yung mga gilid, bawas-bawas. Yang ano na yan, bag na yan ang kumakain yan. Yan, mm, patay ka ngayon. Ayan. Kita niyo yan. Yan, lagi kong nahuhuli dyan. Minamano-mano ko lang ng dakot yan. So, kailangan ko na ito ipagapang sa alambre. Alambre pa lang nalagay, pero kailangan dagdagan pa rin yan. So, nilagay ko dito naman mga luya. Nagtatanim talaga ako ng luya kasi dati pag kailangan ko ng luya, dudukot lang ako sa lupa, may luya na ako. E tulad ngayon, ang mahal-mahal kaya ng luya ngayon. Kaya hindi po pwedeng mawala yan sa mga halaman ko. Tapos update sa sili natin, ayan na malalaki na oh. Yung iba may bulaklak na. Sana magtuloy-tuloy yung bulaklak. Ang baba lang po ng sili natin, pero kita mo naman, ang taba niya. Tapos nagbubulaklak siya ang aga-aga. So yung mga putol na mga wire, wire ng internet natin to eh, namin. Ay pakikinabangan, tinanggal ko dun sa poste. Pinalitan kasi yung linya namin, inaiwan lang naman yan, tinanggal ko dun sa poste. Para pakikinabangan ko, gagawin kong tali dyan. So ganyan ako magtali, para secure talaga. At hindi dadaos-dos yung mga alambring naka, ano, yung pinantali ko alambre, pag nagapangan, hindi siya dadaos-dos pag nabigatan. Kasi secure yung gilid, oh. Para hindi siya bababa. So, ganyan talang ginagawa ko para hindi siya maggalaw-galaw rin. Hindi yung uusog-usog. Ganyan ang ginawa kong tali. Lock na lock talaga siya. Kasi mahirap na yung patakbo-takbo siya. Oh. Makakatakbo pa ba siya niyan? Tsura ko talaga dyan, eh, no? Iba talaga nagagawa ng halaman. <laughs> Pag ako talaga naghalaman, wala na ako minsan pakialam sa itsura ko. Ayan na, taba talaga, ang lalaki niya. Kita niyo yung kamay ko, malaki, pero yung dahon ng pipino, ang lalaki rin. So, kailangan ko na siyang i-, ipa, ano, i-weigh ko na ba siya, yung turuan ng gumapang. Ayan. Kasi pag nakapit na yan dyan, diretso-diretso naman yan. Ganyan naman sila eh. Simula lang, i-weigh natin ng ganyan. Lalaki yan, taba nila. Nakakatuwa sa isang maghahalaman, tas ganyan yung halaman. Ay nako. Parang gigil na gigil ako dyan, no. Nakakaano siyang alagaan. Wag lang talaga siya mapurwisyo kasi nakakawalang gana sa totoo lang. So ito may plastic ako. Dapat ang bibilhin kong plastic sa yellow. Eh, hindi pala pang juice lang. Kaya kagatin na natin yan. <laughs> Gagawin kong pambalot yan. Meron tayong unang bunga ng ampalaya. So bago tayo maunahan ng putakti, yun yung nagtusok-tusok dyan sa mga suha ko, yung putakti. Unahan ko na ng balot yung plastic. Aasahan mo lang kasi katulad ngayon mainit yung panahon, maiinitan yan. Baka masira rin siya. At least hindi siya matusok ng putakti.
It, uh, may tendency na masira siya dahil sa init ng panahon natin ngayon. Ito na pala yung ano natin, oh, sitaw. Ang lush niya na. Ang ganda ng tubo nila. May mga problema lang minsan sa dahon. Ang ginagawa ko, inaalis ko yan pag ganyan. Kasi kung ano man yan, hindi siya hahawa. Diba? Mga tulad yan, oh. Alisin na yan. Huwag nyo nang antayin makahawa pa yan. Para sigurado. Kasi hindi naman maiwasan yan eh. Dadapuan ng mga insekto yan. Nasa taas pa sila. Hmm. Sinisilip ko isa-isa yung dahon na yan. Tapos na yung update ng kangkong natin. Ano ba to? Ah, spinach yan. Yung matinik ang katawan na spinach yan yan. Ito naman yung kangkong natin. Nakapag-harvest na ako ngayon. Tapos ito yung mangosteen natin. Sa sobrang init ng panahon, kita mo talaga yung mga dahon nasusunog. Kawawa yung mga halaman pag hindi mo talaga naaalagaan. Didiligan ko yan, tapos pinapausukan ko kasi may mga apid. Magtaka kayo mga bunga, sinisiksikan ng langgam. Yung pala may apid. Tapos ito yung update sa ano natin, kamatis. Kita nyo naman yung kamatis natin. Tinukuran ko muna ng mga ano, P V C. Kasi mabubuwal yan. Ang lalaki pa naman ng puno. Tapos ito yung kasabayan niya noon. Oh, ang liit ng kasabayan niya nung tinanim ko. Yung nilipat ko dyan sa lupa, ang lalaki na. Taba-taba na nila. Ayan yung ano natin, kamatis. Tapos yung katabi niya, ito yung katabi, ito sa kanan. Ayan yung kalabasa. Makikita niyo naman sa simula yan na parang tubo lang sa gilid. Ayan na, malaki na yung kalabasa. Ang lalaki na rin ng dahon niya. Diyan siya tumubo. Pinabayaan ko na lang siya. Ayan, nagapang na siya. Tapos sa dulo niya, may alugbati dun sa dulo niyan. Hindi pa ganun kalas yung alugbati, kakatanim ko lang. Tapos ito ang maganda dito. Oh. Whole year, meron akong suha. Ang bait-bait na suha na yan. Yan nga, pausok na ako dyan ng pausok kasi lapitin ng apid yan. Bugkos-bugkos yan pag nagbunga. Tapos ito naman yung update natin. three years ago na ata to. Yung pinatubo ko yan galing talaga sa buto. May vlog ako niyan. Ayan na yung lemon natin. Ang lush niya na. Ang dami niya ng ano, bunga. Nilipat ko na rin siya sa lupa. Lemon po yan. Nakikita nyo, oh. Tapos may bunga na rin yung ano natin dito. Malunggay. Tapos ito, na-revive ko lang to. Akala ko talaga to, mamamatay na tong guyabano na to. Eh. Buti na lang, naka-revive. Ayan, meron na siyang mga suloy. Bumabalik din mga dahon. Araw-araw ako nagdidilig yan, umaga tsaka hapon, para makarecover lang. Sayang kasi pag namatay ang guyabano eh. Ang mahal-mahal pa naman ng guyabano bunga pag binili mo.